Birthday, Boss Henna. Happy birthday, Boss Henna. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Boss Henna. Ayan, mabuhay ka hanggang gusto mo. Magpakabait. Kahit mabait ka na. Ayan, sana lahat ng gusto mong mangyari sa buhay mo, eh, makamit mo. Basta wala nang kahit na ano, basta bahala ka dyan. <laughs> Pati wish hindi na alam kung ano, no. Oops, bawal tumawa. Malalagot ka na naman. Happy birthday ulit. Ayan, di ba sabi mo, ipagsindi kita ng candle. Ayan, ibo-blow ko na rin yung candle mo. Happy birthday ulit, Boss Henna. One, two, three. Happy birthday!
Happy birthday, Kuya Henna. Happy birthday to you. Ang wish ko sa'yo, sana bigyan ka ni Lord ng mahabang buhay and bumait ka pa. Ako na magbo-blow. Sorry kung maliit lang.